My God, kanina pa kasalita ng salita, hindi pala naka-record, di siya nahuli. Ayun siya, ayun na siya, tumatakbo na siya. <laughs> Sabi niya kasi kanina, hindi kasi siya nagbaon, hindi kami gumawa. Sabi niya, magluluto daw siya ng itlog. Ngayon, hindi na tuloy kasi tinatamad siya. Sabi ko, ako na magluluto ng itlog. Sabi niya, huwag na, mag-biscuit na lang tayo. Ayun, pagkadating-dating dito, Diyos ko, gutom na gutom ang lola. Thank you for the food, for the dinner. Sobrang nabusog ako. Ako din, magluluto din ako ng adobo manok. Pag kami dalawa lang dito, maingay kami dalawa. Kasi sa amin lang ito. <laughs> Beb! Ano na to? Tsaka kami para kaming mga bingi dito, nagsisigawan kami. Parang yun dun sa 40. Anong number yun, Beb? Yung tuwing morning na maingay. Doon yung malapit sa inyo. Pag nagpapatugtog talaga siya, as in, kala mo may disco sa umaga. Saan ka pa, ha? 6:20 ng morning. Ang lakas niya talaga magpatugtog, as in.
Laguna.
Thank you for the food, Chef Raymond. Ay! Chef ka pala, hindi ka pala nagsasabi, ah.
Oo naman. Eh, ngayon, semifinals na. Alam mo ba nang ginawa mo? Talagang hindi lang red flag.
Parang feeling ko,
Kaya mo yan. Kaya mo yan. KZ, pero mas gusto ko yung isa, yung mahal ko. Alam mo yun?
Ah, tinungga ko na.
Sorry na.
Baka naman, Coke.
Pwede ulitin.
Eh, tinungga ko na yung nasa Coke.
Alala ko yung
Nagre-ready na siya ng food niya. <laughs> Ng food niya para bukas. Natatakot na siyang magutom. Kasi kanina, nagdala lang ako ng biskwit. Tigdalawa kaming biskwit. Kinuha ko yung kay Sarah. <laughs> Tingnan mo siya. Nagpapaon na siya ng food. Huli na. Ayun na siya. Huli ka! <laughs> Pinuntahan ko sila kasi sabi nila pupunta daw sila para kumuha ng suso.
Sa ilalim ng tulay.
Tangina, baka <laughs> maligaw kami dyan. Putang ina, hayop na yan.
<laughs> Dapat ano ka kasi, bro.
Anong ulam? Hala, iinitin mo naman yung ulam mo.
Ayoko, gusto ko naman lamig.
Ha?
Repolyo tsaka isda.
Kami din kumain din kami ni Ella.
Isda.
Isda at saka ano, ang dami niluto ni Richmond. Pati upo na may maymoy. Dinayo ko sila sa ano nila, sa room nila. Ikakakain lang din pala ang mga dipungal. Kami tapos na.
Binablog mo kami, oh.
Mm-mm.
Sisikat kami niyan, hindi ikaw. Dami manghingi ng ano, ng number namin.
Oh!
Lalo na si bro.
Ay, siya, bro! Baka naman, bro! <laughs>
Sa Dubai ba yan?
Ha? Pinuntahan ko sila dun eh. Kasi yun yung kwarto nila, 410. Tapos, magkakasunod kasi kami ng room. <laughs> Matutuloy pala ang aming pagkuha ng suso. Tapos, ito naman kila Kuya Nestor. Ito yung sa amin. <laughs> Yung isa naghuhugas ng plato. Sabi ko, ako na maghugas ng plato. Beb, tuloy daw!
Bye-bye.
Alo, hindi ka sasama? Fuck. Hindi ka sasama?
Ewan ko, be.
Sumama ka.
I'll check.
Titingnan ko daw kung ano,
Kung ano, be.
kung maalon yung dagat, whatever, mga ganon.
Ah, okay.
Puro pala sila lalaki doon.
Tulog?
Hindi puro lalaki.
Saan ano yan?
Ha? Sa 412.
Saang room?
Alam mo naman, ang nandoon lang sa 410, si Kuya Nestor lang at saka si Cecil. Ah, ayaw magbukas, nakaapat ng doorbell ako.
Ah, sa...
Ha? Ha?
Eh, tatlo lang naman tayong babae sa umaga eh.
Oo nga.
Si ano, maliban kay Ate Noraline ah. Tatlo lang tayong babae.
Oo. Asawa ni Kuya Bong?
Oh, hindi, asawa ni Kuya Bong pang gabi.
Oo nga, night shift.
Oo.
Iisa lang pala yun doon. Okay, bye guys! Mamaya magbablog ako habang kumukuha sila ng suso. Pero mamaya pa yung mga, ano yun, mga 7?
Sabi rin ah.
Pag hindi daw maalon yung dagat, eh wala naman akong alam doon. Kaya i-check ko lang.